Hello guys, good evening. Santi here once again, no. First of all, gusto ko lang po mangumusta po sa inyong lahat. At kung mapapansin nyo, medyo tahimik po tayo ngayon sa social media at saka hindi po tayo nagkakaroon pa ng webinar. It's because na unang-una po, naglipat kami ng bahay at wala pa pong internet dito. So, yung transfer, medyo matagal. I think mga first week of February, magkakaroon na po tayo ng kami, yung internet sa bahay, and then makapag-start na po ulit. Pansin nyo, medyo magulo pa eh, no? Magulo pa sa likod ng bahay. So, ito na po yung bagong nilipatan namin, no? At aside from that, medyo tinamaan po tayo ng, alam niyo, na sasama ng panahon po. At nagkaroon po tayo ng ubo, sakit ng lalamunan, kaya dahil sa pabago-bago na klima. But hindi po yun ang aking pakay, no? Yung aking pong pinaka-purpose sa bakit po ako gumawa ng video, it's because it's regarding po sa subscription. Okay? So today po is January 31. Alright? So dahil January 31, so last day, last minute, katapusan na po. So many of you, no, sa mga, especially sa mga leaders ko po dito sa Team Elevate at maging sa other team, no? So ito po ay common na mga madalas na nangyayari sa mga subscribers o sa mga members ni Live Good is because kung kailan po yung last minute, doon po tayo nagkukumahog, doon po tayo naghahabol, at doon po tayo gumagawa ng paraan kung kailan huli na, katapusan na. Guys, ito po paulit-ulit ko pong nire-remind sa ating lahat, no? So, hindi po ako nagagalit at hindi din po ako nanghuhusga ng kahit na sino kasi some of you, gumagawa lang din naman ng paraan, may mga trabaho pa, at gumagawa ng paraan para lang po makapag-subscribe. That's good, wala po problema. But sa iba po, na kaya lang naman and able po sila na mag-provide at gumawa ng paraan, bakit pa po natin naantayin yung last minute, yung last day, yung katapusan? So ito po, no, in every action na gagawin mo, there's always a consequences. So tingnan niyo po yan. So dahil last day na, saka po tayo maghahabol, so mahirap po maghanap ng credit wallet dahil hindi lang po tayo ang nangangailangan. So ang iba sa inyo, nag-send ng money, madali lang kaunti, kayo pa ang galit. Okay? Sinesendan nyo ng pera yung mga uplines ninyo, yung mga leaders ninyo na kung saan sila din ang magpoproseso, sila magta-transfer, minsan sila magta-transact para bayaran kayo, tapos kayo pa yung nagmamadali. Okay? So may mga ganyan, no? So I hope na hindi po sana palaging ganun yung nangyayari. Kaya kung kailan katapusan na, kung kailan last day na, so doon tayo maghahabol ng ating pong subscription. Alam naman po natin na napakahalaga, napaka-importante ng ating subscription. Kaya ka nga po naghahabol kasi alam mo na mahalaga ang subscription. Pero yung tanong ko sa'yo, bakit kung kailan katapusan, saka ka magkukumahog? Okay?
Guys, tingnan niyo to. Sa buhay natin, lagi pong may urgency. Okay? So sa urgency na yan, dapat ngayon pa lang, you must create your own urgency. Kasi pag sinabi natin urgency, halimbawa, no, bigyan ko kayo ng example para maunawaan natin. Okay? Isa sa pamilya po ninyo, wag naman sana. Pero sometimes, hindi po natin maiwasan yung ganitong situation. May magkasakit, may naaksidente, 50-50. Ang pinag-uusapan natin ay buhay at kamatayan. 'Di ba? Kahit wala kang pera, gagawa ka rin naman ng paraan. Mangungutang ka, kung saan-saan ka pupunta, pinapakapal mo ang mukha mo, kung kanino-kanino ka lalapit para mangutang. Kasi nga, it's urgent. Buhay ang pinag-uusapan. Why not na ngayon pa lang po, mag-create na kayo ng sarili nyong urgency para pag dumating yung mga emergency like that, ready na kayo. Meron kayong pambayad. Meron kayong makukuha. Ganon din po yung ating pong lifestyle dito po sa Live Good. It's a club membership that pays, guys. So alam ko na unawaan nyo na yan, naintindihan nyo na yan. At doon sa mga tao din po na tinitake for granted nila yung kanilang membership, yung kanilang subscription because feeling nila walang mangyayari, feeling nila bayad sila ng bayad. Pero guys, hindi nyo naunawaan, hindi nyo naintindihan kung ano ang future na nag-aantay sa inyo dito sa Live Good. Okay? Kami dito, seryoso kami rito. Kami rito, ginagawa namin ang lahat. Kami rito, halos wala ring tulog. Kami rito ay nagtatrabaho. Hindi kami naglalaro. Okay? So, kung narating man namin kung nasaan kami ngayon, it's because sa ginawa naming hard work. Okay? Deserve namin to. Ngayon, kung ano man ang nangyayari sa iyo, kung ano man natatanggap mo, deserve mo rin yan. Because sa mundong ito, sa mundong ibabaw na ito, ito yung pattern ng mundo. Okay? Life will not give you what you want. It will give you what you deserve. Tandaan po natin yan. Ngayon, kung tumatanggap ka ng kakaunti, ibig sabihin, hindi pang diamond ang effort mo. Okay? Ibig sabihin, may kulang pa, may something pa, may lacking pa sa'yo. Ngayon, kung yung mga diamond nakakatanggap man ng malalaking pera at may mga results na mga nakikita kayo, deserve nila yon. Bakit? Nagtrabaho sila. Okay? Ganun lang naman yun eh. Ibig sabihin, lahat ng nangyayari sa inyo, kumita ka, deserve mo yan. Hindi ka kumita, deserve mo yan. Malaglag ka sa matrix, deserve mo pa rin yan. Kasi bakit? <laughs> Ayaw ko lang po magsabi kasi baka kasi may masaktan sa aking sinasabi, no? So gusto ko lang po magbigay sa inyo ng practical lesson, no? Sa lahat po ng mga leaders, members, no? Especially yung medyo umabot na po kayo ng 6 months, 7 months, yung medyo matagal na, almost 1 year na, na even up to now, hindi pa rin masyado naunawaan at hindi pa rin nagsiseryoso sa negosyo. Pero kapag tinanong mo, Merong pangarap yan. Gusto mag-diamond, gusto makabili ng kotse, gusto makabili ng bahay at lupa. Pero yung ginagawa niya, hindi naman pwedeng makabili ng bahay at lupa at hindi naman pwedeng makabili ng kotse. O, di ba? O, ganun lang yon. Okay? So guys, yun lang naman. Kaya ako nag-message ngayon, posting here in my Facebook account para lang to remind everyone, para maintindihan, to educate you hopefully, no, na kung ano ang meron dito sa LiveGood. Guys, wag nating antayin yung last minute. Okay? Wag nating antayin yung last minute. Kasi yung last minute, yung last day, baka huli na eh. Tandaan niyo po ito. Sabi ko kanina, there's always a consequences. Dahil late na po kayo, nagkukumahog kayo, ang haba po ng mga pila. Guys, bine-verify lagi yung bank account. Okay? For those people na nag-send sa akin ng pera, at sa mga upline ninyo na nag-send kayo ng pera, huwag niyo po silang madaliin. Okay? Kasi bawat pera po na sinesend po ninyo, we need to verify. Hindi po nangangahulugan na bine-verify namin yung pera na pinadala po ninyo, wala kaming tiwala sa'yo. Hindi po ganun yun. Okay? Kaya nakailangan namin ma-verify kasi marami kayo nagsisend, tinitingnan namin kung pumasok na nga, pati yung reference number, kung kayo po ito at payment nyo po talaga ito. Pag ma-match yan sa inyo pong pangalan, sa inyo pong payment, that means, dyan pa lang po kayo mabe-verify na natanggap na namin yung pera ninyo. At maka-line up na po kayo para sa credit wallet fund na inyo pong binili. Okay? Kaya ikaw, nag-send ka last minute tapos ikaw pagalit. Di ba may ganon? Ikaw pagalit, ikaw pa magmamadali, maiinis ka pa. I-late ka na nga eh. Kung kailan katapusan, saka ka nagmamadali. Kung kailan katapusan, last minute na, last day na, dun ka pala magkukumahog. Tapos mamadaliin mo, upline mo. O, di ba? May mga ganon, no? Guys, hopefully, itong message na to ay hindi po magbigay sa iyo ng sakit at sama ng loob. Gusto lang kitang gisingin, gusto ko lang ipaintindi sa iyo, ipaunawa sa iyo na napakahalaga at napaka-importante ng atin pong subscription sa LiveGood. Right from the very beginning, from the start na nag-join ka, naunawaan mo na, shinare na sa'yo, umaattend ka, naintindihan mo na dapat yon. So hindi na dapat paulit-ulit tayo, nagmumukha tayong sarang plaka at yung upline mo pa mismo halos lumuhod sa'yo, magmamakaawa sa'yo na please lang magbayad ka na ng subscription mo kasi bakit naaawa si upline mo sa'yo eh. Baliktad pa nga eh. Di ba? Kami pang mga upline, yung mga leaders mo pa, yun pang kulang na lang lumuhod sa'yo para i-remind ka, para magbayad ka ng iyong subscription. Hindi po nangangahulugan yon na kapag hindi ka nagbayad, hindi kami kikita. No. Hindi po yun totoo. Okay? Nire-remind ka namin kasi sayang yung posisyon mo. Kapag hindi ka nagbayad, malalaglag ka sa matrix. Kapag nalaglag ka sa matrix, sino sisihin mo? Walang iba kundi sarili mo. Okay? Yun lang po, no? So, hindi po ako galit. Nag-remind lang po ako. Medyo makati yung lalamunan ko kasi may ubo pa po ako. Pinilit ko lang po talaga gawin itong video na ito para at least mapanood po ng marami. Okay? At sabi mo may pangarap ka, sabi mo gusto mo maging diamond, sabi mo gusto mo makabili ka ng bahay at lupa, gusto mo magkaroon ng kotse, kagaya ng naranasan ng iba ng karamihan dito. Okay? Well, examine yourself.
Kung gusto mo magkaroon ng pangarap mo, matupad ang pangarap mo, tanungin mo ang sarili mo, ang ginagawa ko ba ngayon ay karapat-dapat sa pangarap ko? Well, kung hindi naman, hindi mo deserve. Okay? Yun lang po, mga kapatid. Yun lang. Ayoko pa magbigay ng negative. So bukas po ay February na. Congratulations everyone. Lahat ng mga leaders, members, mga masisipag, even po yung mga happy subscribers, because tomorrow, February 1 or first week of the month, okay, again, Merry Christmas everyone, to Live Good leaders and members around the world, especially here in the Philippines, the Makers Worldwide, and to my team, Team Elevate. Kasi bakit? Yan, bigayan na naman po ng Matrix at sa lahat po ng mga Diamond, Diamond Bonus Pool. At the same time, yung ating weekly fast start, isasabay po yon at yung nakakabaliw na matching bonus. Yan. Kung nagpagod ka, kung nagtrabaho ka, alam mo sa sarili mo na deserve mong tumanggap ng half million pesos. Okay? See you at the top. Santi here once again. God bless sa ating lahat. Gustong gusto ko po kayo makita dito sa Diamond Club. Alright. Thank you po and see you at the top.